Simulan na po nating lutuin ang ating afritadang manok. Magpainit po tayo ng mantika at ilagay po natin ng patatas. Prituhin po natin ito ng bahagya lang. Kasunod na po natin ilagay yung ating carrots. Halo-haluin lang po natin. At pagkatapos, tanggalin na po natin. Kasunod po ay prituhin din po natin ng bahagya yung ating bell pepper. Okay, tanggalin na po natin. Pagkatapos, ay igisa na po natin ang sibuyas. Halo-haloin lang po. Pagkatapos ilagay na po natin ang bawang. Kasunod po, ilagay na natin yung manok. Yung pong bawang, hindi na po natin masyadong pinapula kasi kailangan po yon para yung anghang ng bawang ay makakatulong po yun para maalis yung lansa ng manok sa pagsangkutsa po natin.
Halo-haluin lang po natin. Tapos ilagay na po natin yung ating patis para lumasa na po doon sa manok. Ilagay na rin po natin yung ating dahon ng laurel, pamintang durog. Okay, halo-haluin lang po. Ilagay mo natin yung kamatis. Takpan po muna natin at hayaan lang po natin na kumulo mga 5 minutes. Yun, tingnan po natin. Halo-haluin lang po natin para mapunta sa itaas yung nasa ilalim. Takpan po ulit. Ayun, naaamoy na po natin ang bango ng ating niluluto. So ilagay na po natin ito pong ating patatas at yung ating carrots para mamaya pagka naluto po yung manok ay kasabay na rin maluluto yung ating mga sangkap. Ilagay na rin po natin ang ating bell pepper. Okay, halo-haluin lang po natin. Tapos ilagay na po natin ang ating tomato sauce. Iba po kasi nilalagay tomato paste. Dapat yun po ang gagamitin ko, kaya lang wala po akong mabili dyan sa tindahan. Kaya yan lang po ang aking ginamit. Bale, hindi ko naman po inubos kasi baka mamaya umasim naman. Tatansyahin nyo na lang po. Kasi kung minsan pagka maraming tomato sauce eh, masyadong maasim. Okay, haluin lang po natin. Lagyan po natin isang basong tubig.
Lagyan na po natin ang ating asukal para po panlaban doon sa asim ng ating inilagay na tomato sauce. Halo-halo lang po natin. Okay. Takpan po ulit natin at pakukuluin. Yan, tingnan po natin kung luto na yung manok. Amoy na amoy na po natin yung bango ng ating nilulutong ulam. Okay, takpan po ulit. Ayun, babalikan po natin at ayun, luto na po yung manok. Luto na rin po yung ating mga sangkap. Kaya ayan na po, luto na ang ating apritadang manok.